Hello mga guys, ipinagdiriwang natin ang National Heroes Day o Araw ng mga Bayani, August twenty-five. Isa sa ating bayani ay si Doctor Jose Rizal. Guys, ito ang monumento ng ating pambansang bayani si Doctor Jose Rizal na kung saan binabantayan ng mga kawal bilang pag-alala sa kanya.
Ano, turnover po.
Uwi na daw, yata.
Ano pa yung
Marami guys na pupunta sa Luneta ngayon dahil ah, National Heroes Day o Araw ng mga Bayani.
One, two, three, four, five. Malilong na, malilong. Malilong.